Hello! Welcome back to my YouTube channel. Good morning my guys! Andito naman ako sa umagang ito. Makulimlim ang panahon. Ayan po. Oh, parang uulan ata mamayang hapon. Maglinis, maglinis ako sa bakuran ng aking kubo-kubo. Ayan po. Daming damo. Oh. Ayan po. Samahan niyo ako maglinis. Tanggalin ko yung mga damo dyan kasi pag lunggakan ng ano, lung, ang mga ahas. Kasi dito minsan may nakikita kaming ahas pero maliliit naman, hindi naman yung mga ahas na yung napapanood sa YouTube na malalaki. Hindi, dito ay bihira lang na may ano dito, umaaligid na ahas dito sa ano paligid-ligid, pero minsan lang, hindi palagi. Samahan niyo ako maglinis. Ayan na po, oh, kasi wala akong time noon kasi busy kami sa pagtatanim ng mga taniman na palay. Oh, tingnan niyo ang mga palay namin po. Oh, yun ang palay namin, oh. Yun ang palay namin. Ito naman bungad na ito ay sa ate. Doon naman kami. Yung tatlo na yun sa tabi ng mga talong doon. Yung tanim ni Brian, mga talong yun. Hanggang doon sa tabi ng ilog doon, mga okra, sitaw, mga pipino doon, mga kabatiti. Yun ang ano, pero yung mga okra wala na, lanta na yun. Itong mga talong na yan ay anak ko, ang dami ng kwan, mga sili, yun. Nahihirapan ako mag ano yan, wala akong pangsahod sa magtanggal ng mga damo. Inumpay, inumpisahan namin na tinanggalan ng damo pero hirap pa rin kasi ano, mga dambuhalang damo yan eh. Yung mahirap na tanggalin. Yan po, good morning sa inyong lahat. Saan man sulok kayo sa araw na ito or umaga o umagang ito ay sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan at ilayo tayo sa anuman kapahamakan ni Lord sa ating buhay. Uh, love you all and God bless everyone. Samahan niyo ako maglinis ng damo dito sa bakuran or paligid ng aking kubo-kubo. Yan po. Ang gamitin ko lang ay itak. Walang tabas. Hindi ko alam kung saan yung tabas. Itak na lang po ang gagamitin ko.
Nasaan ba yung itak? So, yun yung gagamitin ko. Ito, oh, inano ko, ka, ka, ano ito, kahapon. Kasi madamo na. Kailangan ano, hmm, baka ano, bahayan ng ahas. May bayabas, oh, pero tanggalin ko na lang kasi marami dyan sa paligid. Mamaya na lang ako kakain. Tapusin ko muna ito kasi baka oh, mamaya ang init naman ang oh, tirik ng araw. Napabayaan ko kasi ito eh. Busy kami lahat noon. Hello. Ito ay di pa tapos yung dingding. Kasi Ang hirap. Oh my gosh. Hirap talaga oh. Pag di ko ano ito tanggalin ay ka, ano naman eh. Oh, mabigat pa ah. Bawal mag bawal ako mag buhat-buhat ng mabigat kasi itong ano ko, liig ko. Ito ang iniipunan ko ng pera para maano ko ito, may may papagamot ko ulit. Kasi wala akong pera eh. Sana po ay magkaroon naman ako ng pera para may ano ko yung sarili ko sa ito oh. Hmm. Masakit minsan, lalo kung ano, magbuhat ako ng mabigat, yung mga mabibigat na trabaho ay yun, sumasakit. Samahan niyo ako mag, ano, maglinis ng damo-damo. Ito naman po ay, ano to, ito oh, parang ano, tabako. Ito oh, herbal ata ito eh. Ito oh. Oh. Parang herb, herbal ito eh. Ang alam, pagkaalam ko herbal ito eh. May magagamot yan na sakit pero hindi ko lang alam. Search nyo na lang sa Google. Maraming ano dito, damo na tumutubo na hindi, hindi, hindi ko alam na ano pala, herbal. Hmm, ano ba naman ito? Ang itong itak. Ngulngul. Wait lang po. Kunin ko yung isa. Wait lang.
Ito na lang po ang gamitin ko. Hello. Mm. Yan na lang po ang gamitin ko. Mas matalim, mas maano. Ano to? Parang hindi ako marunong mag-awag ng ganito. <laughs> Ayan po, oh. Pero, natatakot. Natakot. Ayan po. Ito, oh. Ang tawag nyo dyan? Awalisan ko na mamayang hapon ito. Kasi, ano, madamo na ang ano, paligid ng kubo-kubo.
Wah. Yan po. Natanggalan ko ng konti. Salamat sa pagsama sa akin. At ako ay kakain na. Thank you sa pagsama sa akin. Ayan na po. Oh. Pwede ko ng ano yan. Sindihan mamayang hapon. Hi! <laughs> Dito, andito ako sa gitna ng kab- kabundukan. Ayan na po ang bundok ko. Daming laman-laman. Hmm. Good morning sa inyong lahat. Love you all and Jesus love you. Mabuhay!